Yeah, guys, oh. Gisi man ni akong sanina. Pantulog raman ni guys. Hmm. Wala guys, oh. Hmm. Iya lag cellphone guys, oh. Hoy. Hindi ka kumakain, ano? Hindi ka ba nagugutom? Ha?
Hindi.
Nagtutbrush na mo?
Hindi ako kumain.
Ha?
Hindi ako kumain.
Bakit ayaw mong kumain?
Busog ako.
Anong kinakain mo?
Ice cream.
Ice cream? Ilang, ilan ice cream kinain mo?
Isa.
Yan guys. <coughs> Kay gabi na guys, matutulog na naman tayo guys. Ang sexy ko guys, nagmatulog. Oh. Ito guys, oh. Tatlo lang kami dito guys. Matulog. Mga kasama ko, mga apo ko lang. Yan guys. Oh, apo ko lang guys, oh. Kasama ko guys, oh. Yung isa kong apo, oh. Ayan, oh. Tatlo lang kami dito guys. Oh, itong kwarto namin guys. Oh. No. Ito guys. Ipakita ko yung kwarto namin guys. Nakikita pa. Mm. Yan guys. Itong kwarto namin guys. Kahit tatlo lang kami, masaya naman kami. Oh. Dito kami paggabi, cellphone lang, cellphone. Oh, apay iya. Oh. Higa-higa na kami guys. Ito lang buhay namin paggabi guys. Oh.
So, pero maaga na, na maaga kami nakahiga pero matutulog kami mga alas onse, alas dose. Tapos, kasi Sabado ngayon, bukas ding Sunday. Oh, yun. Alas otso na naman kami magising or alas siyete. Hindi ko pa nalabas yung basura. Ano ba yan? Nalimutan ko. Pupunta na naman ako sa kusina, maglabas ng basura.
Karon?
Mm-mm. Doon pa, ilabas ko muna ang basura, guys. Kasi kukunin pag umaga. Sunday kasi ang kuha dito ng basura. Sunday. Bukas kukunin na umaga. Kaya, ilabas ko yung basura ko. Dalawang supot lang yan. So guys, oh. Ganito lang kami guys pag umaga, pag gabi.